Chemist ang tinapos mo, tapos pagbebenta ang ending mo.
Correct po, pero hindi po ako nagsisisi.
Bakit?
Mas naging maganda po yung buhay ko na itulong ko rin ho sa magulang ko.
Ilang taong ka nagtrabaho as a sales?
Nag-start po ako ng nineteen eighty-eight up to nineteen ninety-two.
After that, nagdiretso ka na ba ng negosyo?
Opo, nabigyan po ako ng opportunity mag-handle ng marketing.
And then now you become an entrepreneur.
Opo.
Meet Marites Ly, the visionary behind Vital Resource Enterprise.
A leading provider of cost-effective water treatment solutions in the Philippines since nineteen ninety-two.
Under her leadership, the company has become a trusted partner for businesses.
Ensuring efficient and sustainable water systems.
Pambabae mong tao, panglalaki yung negosyo mo.
Opo.
Naka-experience ka ba na minaliit ka ng mga kumpanya?
Meron din naman din po. Kaya kailangan mo magpakilala, lalo pinasok mo yung mundo na lalaki ang Yes.
Dominante. Paano mo hinaharap yung pagka ikaw ay minamaliit ng mga katransaksyon mo sa negosyo?
China-challenge ko rin din po para maipakita ko na kaya ko yung standard na hinihingi nila.